Ayan guys. Manguha tayo ng ano, iba. Kasi nahulog na sa lupa guys, sayang. Ayan. Tapos ibibilad na lang natin to guys.
Ano yan man?
Hmm?
Maliit pa.
Ibibilad.
Hindi ko naman ko yan. Dulce.
Ibibilad ba? Kasi di ba nahulog lang, sayang.
Gagawa ka ba ng dulce? Bibilad.
Ah.
Kaya siguro gawin yan dulce.
Nawala yung ano doon?
Sa taas, ang laki na.
Yung malalaki yan lang. Kinukuha kasi yung malalaki eh.
Hindi ko na ito abot.
Ayan.
Nasa taas na yun.
Tama na. Ayan, wag mo nang kunin yan.
Taas yun, may pansungkit.
Aakyatin ko yan.
Taas na. Hindi ko na abot.
Ay. So yan guys. Dami. Diba? Dami guys. Bibilad natin. Ngigat pa. Langgam. Ayan.
Ano naman?
Saglit.
Nasa mo.
<laughs> Nakasabit.
Ayun. Wala na.
Wala na.
Liliit pa yan. Palakihin mo na yan. Malaki yung nandyan dati eh. Yung isang pungpong madami.
Natanggal na si Mali. Sama si Maliit.
Ayan guys, dami. Diba? Bibilad natin.
So, una pa itong tanim yan dito. Oh. Pinutol ko na. Ito ba ako itong tanim?
Buti nga hindi yan namatay eh.
Unang bunga pa lang yan.
Namunga na yan noon.
Namunga na yan.
Nung nakailang uwi na ako.
Ah, baka yun man yung sinasabi mo yun sa gilid na.
Dito man.
Ito. Itong unang tinanim ko. Pinutol ko na.
Dito ako kumukuha sa gilid.
Pag uwi ko dito.
Dito.
Ito bago itong tanim.
Namumunga na yan. Nati pa.
Maliit, maliit pa pala yun. Bubunga na.
Oo. Siyan guys. Kamyas dami oh. Ayan.
Sila may kukuha mo dyan at ilalagay sa isda.
Kaya nga.
Nag-aasin.
So yan guys. Dami tatanim natin to. Eh tatanim. Ibibilad pala. Bibilad natin to guys. Ayan. Nakuha, eh, natanggal ng nagpongpongpong ba. Kinukuha ng kapitbahay. Yung iba malalaki. Kaya ayan. Harvestin natin at ibibilad. Ayan. So marami na tayong kamyas guys. Ibilad natin to.
So, yan. So, yan guys yung camias ng ating ibibilad. Nakita ko sa palengke guys, mahal pala yung ganito. Tapos dito sa amin, nanghuhulog lang. Yan. Maraming maraming salamat guys and please support Maryam Vlogs 143. Thank you so much. Please do subscribe. Sa hindi pa nakasubscribe kay Maryam Vlogs 143, subscribe na po kayo guys. Thank you so much. Maraming maraming salamat. Love you all. Thank you so much. So thank you guys. Bye bye po. Love you.